Huwag mo iwanan to.
Tuna.
Ito nga pala guys, ang nabili kong tuna. Ulo ng tuna. Ayan, pinaksiw ko lang yan saka sinabawan. Guys, oh, paksiw na ulo ng tuna. Tapos yung iba may sinabawan ko guys.
Let's go.
Kasama ko nga pala guys ang aking mga anak dyan. Anak oh. Full time dad nga pala ako guys. Ayan, habang nagtatrabaho. Ayan, ako na rin ang nag-aalaga sa mga anak ko. Ako na rin nagsiservice sa kanila sa school para tipid. Ayan guys, kain tayo. Ayan, sarap ng ulo ng tuna, taba. Ayan guys. Thank you for watching. God bless.